Kapag tapos nga ng handaan ay ganito nga ang mga ganap. Siguro nga isang linggong mga initan ng mga natirang pagkain ng Pasko. O di ba, hindi ka na nakapagsayang, nakapagtipid ka pa. Gantong araw nga masarap initin yung mga pagkain, yung mga konti na lang, yung mga iinitin na lang at pag-aagawan nyo pa. Aga nga ako nagising dyan dahil nga si Dada eh papasok nga. Tapos kami naman yung maiiwan ng mga bata. After ko nga magsalang dyan ng almusalin namin, ay lumabas nga muna ako para magwalis. Dahil iinitin ko lang naman yung almusalin namin, eh hindi ko na nga siya babantayan. Tapos hininaan ko nga lang yung apoy. Medyo maaga pa nga dyan kaya nga si Dada hindi ko muna ginising. Lumabas nga muna ako para nga magwalis. Paglabas ko nga eh medyo nga naloka nga ako dahil yung mga bibi ni Lizzie eh mga naglibot. Habang nga nagwawalis ako dyan, eh, iniisip ko kung paano ko ilalagay at babalik dun sa pwesto ni Lizzie yung mga papi niya. Kaliliit pa nga lang ng mga papi niya pero napakakalikot. Minsan nga naaabutan ko to sa ilalim ng tricycle namin. Halos araw-araw nga tuwing umaga, ganito yung ganap. Talaga nga namang napakabilis ng araw. Dati inaantay mo magpasko. Ngayon, maghihintay ka uli magpasko.
What?
Charot-charot lang. Wala nga palang kuryente niyan kaya nga uuwi kami sa Pilar. Nakaalis na nga si tatay niyan papunta trabaho at kami nga ay nakapag-almusal na nga din. Nakapag-ayos na nga rin kami at inaantay na lang nga lang ang service namin. Alas 6 nga ay wala na nga kuryente tapos hanggang alas 3 pa nga daw ng hapon. Kung ako nga lang ay kaya ko magstay sa bahay ng walang electric fan. Kaya lang iniisip ko si Ellie na medyo maselan yung balat kapag ka naiinitan. Kaya nga kahit medyo malayo yung Pilar ay go pa rin ang mga person. Maya-maya nga ay dumating na nga yung service namin tapos sabi ko nga dumaan nga muna kay Dada. Kaya namin makadaan kay Dada ay ilang minuto nga lang nakauwi na nga rin kami sa bahay. Oh siya, next time na nga lang ulit tayo magkwentuhan. Pa-like and subscribe! Yun lang, salamat!